Tulo! Okay ra ka? Ha? Okay ra ka? Salamat kay sa imo ha. Oo. Unta iampo nako nga makatulog ka. Oo. Amping kanunay ha. Amping. Unta dili mo mag-away sa imong uyab. Unta pag-uli nimo sa inyong balay magbulag na mo ha.
Uy, grabe. Ang sweet naman mga ka-Q. Ayan, very supportive po si Miss Abegail dito po sa ating idol, Elias J T V. Ayan, oh, binibidyohan po niya si Elias J T V guys habang nakangiti. Ayan, kagabi po yan mga Q. Dito po sa Water World. Ayan, na Cebu mga Q, sa concert po ng ating idol, Elias J T V, kung saan nagdon Zulueta po si Elias at isang tagahanga na taga dito sa Cebu mga Q, na kung saan ay nandun lang talaga sa crowd si Ma'am Abegail. Oh. Ayan, nakatingin lang talaga kay Elias J T V mga Q, nakangiti mga Q, maaliwalas yung muka mga Q, binibidyohan at masaya po sa ginagawa ni Elias J T V. Grabe, napaka-supportive talaga ni Ma'am Abegail. Oh, ayan, very professional mga ka-Q. Ayan, so alam na alam po niya yung limitasyon talaga guys. Ayan, siguro yung pagseselos niya, yung mga sinasabi ng iba na selosa daw, siguro nasa lugar naman. Ayan, syempre normal lang yung selos mga ka-Q, lalo't pag may nakikita kang kaselos-selos naman talaga, diba? Ayan, syempre magseselos ka ba kung wala kang nakikitang kaselos-selos? Diba hindi naman, <laughs> para kang tanga nun. Ayan, wala ka namang nakikitang kaselos-selos, magseselos ka. Ayan, syempre yung mga babae kasi guys, meron in- instinct na tinatawag yan bro, ano? May instinct yan na tinatawag yung mga babae. Ayan, siguro may mga moment lang dati na medyo nakitaan niya na dapat siya magselos. So, ganun yung nangyari. Pero dito guys, makikita natin, very professional po siya guys. Ayan. So, remember po natin, ano po to, teacher. Ayan, at graduate po to bilang uh, cum laude. So guys, very professional nito mga Q. So marunong to magtimbang ng mga bagay-bagay mga Q. Ayan oh, ang daming tao mga Q dito po sa concert nito ng ating idol, Elias J T V. Uy, ang ganda ni Miss Abegail dito guys, ha? Naka-makeup po siya. Ayan, bagay na bagay sa kanya yung light na makeup mga Q. So yun lang guys. Ayan. So Yun oh, Dawn Zulueta yan mga ka-Q. Ayan oh, very supportive. Ayan, binibidyohan po niya. Gusto ko makita yung video na yan ni Sir. Oh. <laughs> Yung binidyohan po niya si Ma'am Abby. Yan, sana makita ko yan. Mga ka-Q, ano kayang pangalan niya ni Sir? Kasi kung ang kuha niya talaga eh, pag-ikot niya, di ba nag-video po siya doon kay Elias. Sabay ikot po niya ng camera kay Ma'am Abegail. So, kuhang-kuha talaga doon yung ngiti ni Ma'am Abegail, guys. Ayan, so sana makita natin yung video na yan ni Sir. Oh. Sana sir, i-upload niyo po yan, yung video. Kasi itong video na to guys, na pinapanood natin, ito yung video ni Boss Ryan. Ayan, Ryan Puras Makyo. Ayan, na magaling talaga pumitik tong si Boss Ryan. Yan, ito yung nagugustuhan ko dito guys. Eh, marunong talaga kumuha ng mga highlight. Yan, yung tipong uh, kikiligin talaga yung mga manonood dito sa dalawa. Magaling talaga to eh, pumitik si Boss Ryan. <laughs> Criminology rin kasi, kaya marunong talaga tumiming. So, yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat. So, maging masaya na lang tayo sa mga idol natin. Ayan, set aside na muna natin yung mga issue na yan. Ayan, hintayin na lang natin yung hatol na dumating. Ayan, so sa ngayon, mag-enjoy lang tayo, manood lang tayo, matuwa lang tayo sa mga nakikita natin, sa mga idol natin. So, yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood, mga Q, dito po sa ating uh, YouTube channel. Alam na alam kasi ni Ma'am Abegail, guys, na itong ginagawa na, to, na ito ni Elias J T V ay for entertainment na tinatawag. So, part po ito ng show, mga Q. So, entertainment lang to guys. Ayan, wala po itong personalan, ika nga. Ayan, so nagpapasaya lang sila ng mga tao, mga ka-Q, sa kanilang pinupuntahan, mga Q. So, meron lang talagang mga green-minded, mga Q, na kung ano-ano yung iniisip, guys. Ayan, sobrang uh, advanced thinking, mga Q, na tinatawag. Kaya kung ano-ano na talaga yung lumalabas sa kanilang mga bumanga, bunganga. Ang hindi maganda doon, mga Q, ay pinopost nila sa Facebook. Ayan, kaya uh, alam niyo yung kasabihan na umalis dito, uh, uh, wasay, yung parang ano, palakol. Pagdating doon, ah, umalis dito parang ano, karayom. Pagdating na doon, palakol na. <laughs> So, may ano na, may ano na yung kwento guys, may dugtong-dugtong na. Hanggang dumami na dumami, hanggang hindi na natin maintindihan, hanggang ang gulo-gulo na at sumasakit na yung ulo natin, mga kuyo. Pero kung titingnan lang natin yung katotohanan, eh malayong malayo sa katotohanan. Dahil dito guys, alam na alam po ni Ma'am Abegail yung trabaho ni Elias J T V for entertainment purposes only guys. At mahal na mahal po nila yung isa't isa. Yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. So sana makita ko yung video na yun ni Sir na sabay ikot ng camera kay Ma'am Abegail. Kasi sapul na sapul talaga yung ngiti doon ni Ma'am Abegail guys. Close up na close up kasi malapitan, no. Tingnan nyo ha, tingnan nyo ha. Yan, tingnan nyo yung camera ni Sir. Ayan oh, yung katabi ni Ma'am Abegail may ilaw. Yan, sabay ikot kay Ma'am Abegail. Sabay tingin, yun. Sabay tingin sa kanya ni Ma'am Abegail. Sana makita natin yun, no, para makuha natin yung Ah, ano talaga, yung close up <laughs> talaga ng mukha ni Ma'am Abegail habang masaya po siya sa ginagawa ng kanyang partner, mga Q, habang sinusuportahan po niya. So yun lang guys, and maraming maraming salamat. Ingat, abang-abang na lang kayo sa mga update natin. Mamili kayo guys sa mga design ng t-shirt nito na Uhahay Clothing, mga
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.